Natagpuang nakahandusay sa gilid ng kalsada ang bangkay ng isang lalaking pinaniniwalaang biktima ng summary execution sa F. Santos Street, Villa Benita Subdivision sa Barangay H. Concepcion, Cabanatuan City. Positibong kinilala ng kanyang live-in partner na si Mary Jane Dumansan E. Santiago ang biktimang si Rodante Avillaneda Iliwag, 31 anyos, tubong Taal, Bocaue, Bulacan at naninirahan sa Sports Center, Barangay Aduasur, Cabanatuan City. Base sa report ng pulisya, bandang alas 8 ng umaga nang madiskubre ang biktimang nakabalot ng damit ang ulo at may nakapatong na cardboard sa dibdib na may nakasulat na mga katagang, "Sa mga kagaya kong magnanakaw at adik, ituloy-tuloy nyo lang nang magaya kayo sa akin." Narecover ng SOCO mula sa wallet ng biktima ang tatlong piraso ng transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu. Samantala, sa Gapan City, patay ang isang tricycle driver matapos pagbabarilin ng riding in tandem sa kahabaan ng Kalsada Drive sa Barangay San Nicolas. Kinilala ang biktimang si Roderick Alfonso E. Matias alias Derek, 37, may asawa at residente ng naturang lugar. Ayon sa investigasyon ng Gapan Police Station, dakong alas 9:55 ng umaga, nakaupo sa kanyang tricycle ang biktima nang dumating ang isang motorsiklo sakay ang dalawang sospek na nakatakip ang mga mukha. Bumaba ang backrider ng motor at pinaputukan ng maraming beses ang biktimang nagtamo ng mga tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan, pagkatapos ay mabilis na tumakas. Itinakbo sa Good Samaritan General Hospital ang biktima, ngunit idineklarang dead on arrival. Tumanggi naman ang pamilya ng biktima na isailalim ang bangkay nito sa autopsy examination. Paalala po sa ating mga kaibigan, lagi po tayong maging alerto at mag-ingat dahil ang krimen ay nangyayari kahit saan, kahit kailan. Ako po ang inyong Bantay Krimen, Clarissa de Guzman.
Unang sigaw.